Good morning. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. At uh, good evening naman dun sa mga gabi na pinanonood ang videong ito. Gusto ko pong i-share itong uh, app na to ng uh, MetaMask. Ang MetaMask, MetaMax, no? Ang MetaMax daw ay isang application na kung saan ay uh, pwede tayong kumita ng uh, dollar sa pamamagitan lang ng panonood ng mga advertisement. Totoo din naman, no, na kapag nanonood tayo ng ads ng mga content creator sa YouTube and even sa mga reels, kumikita yung content creator. But this time, itong MetaMax ay sinasabing uh, tayo ang nagre-rate dun sa mga ads, babayaran ng company, ng mga advertising company, yung MetaMax. Okay? Yung mga company na nagpapa-ads sa MetaMax ay uh, magbabayad sa MetaMax. At tayo naman na nagre-rate at nanonood ng kanilang mga ads ay babayaran. Okay? Ganun lang kasimple. Now, pakikita ko ngayon sa inyo tong dashboard kung saan mamomonitor ninyo kung totoong kumikita. Okay? So, dito sa V I P, uh, bago dyan sa V I P, dito muna tayo sa bandang baba. No? Tingnan nyo po yung bandang baba. Meron dyang home, promotion, V I P, record, and mine. Kiklik ko yung mine. So, sa mine, makikita nyo po yung account ninyo. Andyan yung I D, account I D, and invitation code. Yung invitation code sa taas ay para yun doon sa mga gustong mag-join, gustong sumali, gagamitin yung invitation code ko at makaka-join kayo. Without the invitation code, hindi kayo makakasali. Okay? So, meron na akong total income. Itong kulay uh, green, no? Uh, bibilugan natin yan para makita nyo. Itong kulay green, ito yung total income ko dahil nanood ako ng sampung ads. Kaya meron akong total ten dollars. Okay? So, manunood tayo ngayon. Titingnan natin kung yung ten na yan ay madadagdagan. Okay? So, punta tayo sa V I P. Tingnan nyo po yung mga icon sa baba. Sa gitna ay merong V I P. I-click ko yung V I P. Ako po ay nag-avail ng two star package, no? Ang ibig sabihin, ang uh, capable ng two star package, pwede ka manood a day ng sampung video, sampung advertisement, sampung commercial. So, in every commercial, one dollar. Okay? Tatry natin ngayon, no? Score to get income. I-click lang natin tong score to get income. Okay? So, lalabas ngayon yung mga advertisement. Example, itong nasa taas. Kiklik lang natin yan. Then, click natin yung
Italy, Part one, Strong Kingdom. They even threatened Rome, and the Pope appealed for aid to the Franks.
Ngayon po, lumabas na yung limang puting star dito, no? I-rate natin siya. I-rate natin siya, syempre, five star. Okay? Once na na-rate na na yan, balik na tayo doon. Okay. Manood tayo ng isa pa ulit. Click play. Lumabas na po yung puting star, no, na lima. Kiklik natin yung panglimang para ma-rate natin siya ng five star. And then, balik na tayo ngayon. So, nakapag-rate na tayo ng dalawang uh, ads, no? Since nakapag-rate na tayo ng dalawang ads, makikita nyo yung sampung requirements ko na dapat kong ipanood na ads ay uh, nakuha ko na yung dalawa. Napanood ko na yung dalawa. So, meron na lang ako remaining na eight. Okay? So, since nanood ako ng dalawang video, tatry natin tignan ngayon kung pumasok yung ating earning dun sa panunood ng dalawang video na yon. Saan natin siya makikita? Dun sa baba ulit na icon, kiklik ko yung mine. Ayan. So, kanina, yung income natin ay ilan? ten, hindi ba? Ngayon, ilan na siya? Meron na tayong earning na twelve U S D T. Meron na tayong twelve dollars. Yung kaninang uh, video na pinanood nating dalawa ay nadagdag na rito. Kaya naging twelve na siya. So, ganun lang kadali kumita dito sa MetaMask ng dollar. If you are really interested, i-P M mo ko kaagad at tutulungan kita, i-assist kita kung paano ka rin kikita ng uh, isang dolyar sa bawat ads na i-click mo. Okay, goodbye!